Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, panibagong araw na naman po ng pakikipagsapalaran gamit ang aming lambat na panghipon. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, katatapos lang po natin nagbagsak noong ating lambat. Time check, it's now 2:48 in the morning. So maaga rin po tayong hihilaan to, sigurado to, madilim pa ay hihila na tayo. Gawa ng maraming kalakal. Ayan, mamaya sabay-sabay nating tuklasin kung ano ba yung laman nitong spot na binalikan natin ngayong araw na to. Medyo umadjust lang kami pa gilid, pero dito pa rin po yung spot namin kahapon. Ayan, mamaya na lang po at stay tuned.
So ayan, hila na tayo. Aga natin yung hila para hindi masyadong marami yung kalakal. So ayan, madilim pa kaya gagamit pa ulit tayo ng ilaw.
Ping alimasag.
So ayan, dito pa lang tayo nakakuha ng hipon sa pang-anim na panyo natin. Yung limang panyong naunang nahila, puro mga astronaut,
Saka pungol.
saka pungol. Ayan, mga puro ganyan. Dito kahit paano, may kasama ng hipon.
Ay. Trabaho to, matagal tanggalin pagka puro ganyan. Busin tayo tanghali nito.
Tapos hindi naman siya naibebenta. Malakas manira ng lambat, hindi na ibebenta.
Ang dami kahapon, wala naman. Ang dami na. Maganda ko kunin pala. Ayun, kaya na tayo kagilid ako eh. Ayun, may gusto niya ngayon. Sa uli. Lagot.
Dito kahit paano, merong hipon. Yung limang panyo namin ay wala talaga.
Takot kasi marito, baka may bahura na yan eh. Iwan lambat natin dyan. Wala, bahura na. Sa dito na sa gitna. Hindi tayo gumilid sa lahat. Oo. Mafia na.
Yata yung
Natalo sila mo, ang dami naman, oh. Ang dami nila ngayon.
Maraming samot. Hindi naman nabibili. Ay, astronaut na to.
Ano?
Astronaut pala sa tambor na.
Grabe. Nagkaapat pa talaga yung sunod.
Ay, sari-sari. So, alimasag na to ngayon.
Uy. Ayan, patapos na tayo mga idol. Hanggang dulo. Puro samot yung huli natin. Puro kulay ube ang karamihan. <laughs> Talaga yung malinaw na mapapalaban tayo sa tanggalin. Sa dami. Ayan lang mga ito.
Ayan. Kaya ako sinasabi po na puro ube dahil diyan sa mga tinga natin nakasway o astronaut. Ayan. Mula unang hila hanggang huling hila, present sila. At ito lang po yung spot natin ngayon. Medyo gumilid lang tayo ng kaunti. Gawa nung yung pwesto natin kahapon ay meron na nakakaarya. Kaya dito tayo napapunta. Ayan. Uwi na tayo. Ayan. Alam niyo po ba ang tawag dito sa uri ng alimasag na yan? Ayan po yung tinga karamihan ng aming lambat. Ayan, mga kulay ube. So kung tawagin dito sa amin ay yan ay kasway o astronaut. Anong tawag niyo po ba sa lugar niyo niyan? Ayan. Alright mga idol, finally natapos na rin po tayo sa pagtatanggal dito sa ating lambat. Ayan, sobrang haba nung oras ng panananggal natin. Time check, it's now 11:50 in the morning. So 10 minutes na lang, 12 noon na. Po yung nagpatagal sa mga tanggalin namin, yung mga samot na yan. So estimated namin ba, siguro nasa 2 timba o tambor yung tinanggal namin na ganyan. Hindi na lang napakita sa inyo ang lahat kasi marami na po kaming napagbigyan na lumapit dito na binigyan namin. At ito naman, nandito yung ating dadalhin sa konsignasyon. Ito yung ating mga hipon. Ayan, dalawang klase pa rin, swahe at bulik. Ayan, at merong halong isdang bisugo na mga 1 kilo lang siguro yan mahigit. At itong nasa kabilang timba, ito yung ating mga alupiyang dagat. Ayan, at itong ating mga alimasag. Ayan, halos mga buhay pa naman po sila mga idol. Ayan, kaya talagang namimitik-mitik pa. So tingnan natin kung mga kailang kilo yan pagdating natin sa konsignasyon. Ayan.
Yan po yung huli natin ngayon. Mga alupihang dagat, alimasag, yun nandiyan sa timba na yan. At dito naman sa kabila, ang ating mga hipon. Yan, at mga isda. Po yung laman ng ating isang timba. Ayan yung ating mga hipon at mga isda. Ayan, dalawang klase pa rin. Itong ating bulik, yung ating sugpo, at yung ating mga tigas or swahe. Ayan. Bali, ibubukod yung mga yan. So yan, kahit paano naman ay meron tayong hinuli doon sa kasama ng maraming mga astronaut na tinanggal natin sa lambat. So masasabi ko pa rin na sulit pa rin yung ginawa natin pangingisda. Nadagdagan nga lang talaga tayo ng matagal na trabaho sa pagtatanggal ng mga yun sa lambat natin. At sigurado nagdagdagan ng sira yung ating lambat dahil ito pong mga gantong lamang dagat ay malakas manira ng lambat. At yung astronaut, yung kulay violet na parang alimasag din. Matindi silang magsira ng lambat. Tigas,
Oh, ilan?
2,
2-8, Mar.
8.
Tigas.
Tigas.
2-8.
Tunay,
Nanganin na. Apat na guhit.
4 na guhit, alangan sa kalahati. Halo, bisugo,
Halo. 1-3.
1, 3. Samot,
1 media.
1 media.
Samot.
Ayan na yung mga alimasag natin at mga alupihang dagat. Pinilian yan habang tatanggal kami. Pag hindi pwede ay inaalis na namin sa timba. So, as in lahat talaga ay sinisigurado na namin good na siya para dire-diretso na kami dito sa konsignasyon. Ayan yung ginagawa na yan ay pagsasama-samahin lang kasi magkaiba ng presyo yung mga yan. Ilang kilo?
4-4.
4, 4.
Pitik.
Pitik. Masag is small. Small. 2, 4.
2-4. Small, 2-4. Big. Masag big.
Big.
Ito lang.
Nakita. Saan?
Hindi dapat yung ano. Ilan? Dos. Dos, dos.
1, 4, 2, 1.
Dos.
Walang economics.
So, dahil wala yung ating manager ay duplicate muna ang ating resibo. So, ayan po yung kabuuang kilo ng ating mga huli sa araw na ito. Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung madaling araw namin paglaot gamit pa rin yung aming lambat na panghipon. Ayan, ito po ang aming huling laot muna at tayo ay magpapahinga para mag-giveaway tayo sa paggunita ng Semana Santa. At kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye! Yan. Have a meaningful Holy Week season po sa lahat.